Masya Allah, ngayon ko lang talaga nakuha yung tamang luto sa biko. Ay, napakayami pala. Today is video mga kamarites, ako ay nagsaing na po ng glutinous rice or malagkit kung tawagin sa atin. At syempre, magluluto tayo ng special biko. Apakasarap pala pag ito yung hinalo natin, yung coconut cream. Hindi po ito coconut milk, ha? Coconut cream kung baga tawag nila dito ay yung unang piga sa niyog. At ganoon na nga, ito na nga yung sinimulan ko na. Nilagay ko na ho siya sa aking paglulutuan sa biko. At siyempre hinalo-halo ko lang siya at lulutuin natin yan na mga five to ten minutes para hindi siya mabilis mapanis. Ganon. At ayun na nga, medyo kumulo-kulo na siya. Siguro naka five minutes na yan. Pero gusto kong dagdagan pa ulit para maluto siya. And then lumabas din yung mamantika-mantika niya. Kasi yan yung sinasabi nila na tamang luto sa biko, yung mamantika. At naka ten minutes na ho siya kumulo. Siyempre luto na yan sigurado ako. Hindi na yan mabilis mapanis yung biko natin. At saka ko na rin nilagay yung brown sugar na one cup. And then hinalo-halo ko at tinikman ko pala yan. At parang nakulangan ako sa tamis niya, dinagdagan ko lang siya ng mga dalawang spoon lang na brown sugar. At ayun na nga, okay-okay na sa akin yung lasa niya at okay rin yung kulay niya, may pagka-brown. Kasi lagi nyo naman nakikita sa akin video na minsan gumagawa ako or nagluluto ako ng violet na biko. Kasi favorite ko talaga yung kulay violet. Dahil wala tayo nun, eh ito na lang, ipa-brown na lang natin. O, di ba? Healthy pa kasi brown sugar. Ewan ko ba, true ba yun? Healthy ba pag brown sugar ang ginagamit? Sabi lang nila na healthy daw yung brown sugar. Siguro, healthy nga naman siguro yun kasi karamihan sa aking naririnig ay totoo daw. Nilagyan ko rin pala siya ng isang kurot lang ng asin. Nakalimutan ko, sana doon ko na lang naihalo nung pinapakuluan ko yung coconut cream. Kaya lang nakalimutan natin at pinahabol ko na lang or hinabol ko na lang doon habang hinahalo ko yung biko. O diba? Ang ganda ng kulay, napakayamin yan. Habang ako ay nagbo-voice over ngayon, parang gusto ko na naman kumain. Ay, tamang halo lang itong ginagawa ko kasi parang feeling ko yung iba kasi hindi pa masyadong nahaluan ng pagka-brown niyan. Kung baga yung sugar niya hindi pa masyadong na mix. Kaya mm, hinalo-halo ko lang siya hanggang sa maging okay na at uh, parang sticky na siya. Siyempre, ilagay ko na rin dito sa aking lagyanan. Para maitabi ko na rin to. At siyempre, may pang breakfast breakfast din tayo. At baka may dumating din na bisita. Ay nako, pakainin natin siya ng biko. Kaya kung ako kayo mga kamarites, bumisita na kayo sa akin. Charot. Wala na, ubos na yan pagdating niyo. At ayun na nga, dahil naitabi ko na siya. At siyempre, mm, nagtabi rin ako ng kakainin ko sa oras na yan. Kasi hindi pa ako nag-breakfast.
Napaka-perfect ang pagkaluto ko ngayon ng biko. Grabe, ang sarap niya.
Lasang-lasang biko talaga. As in. Bango. Iba pala pag ano, pagka coconut cream. As in masarap. As in. Hmm.